Magandang araw ulit mga master. Andito tayo sa Ampalayahan. Uh, update tayo ng status. Itong ampalaya ko na Galaxy Max F one, thirty-seven days na to. Mm, ito na siya. May mga bunga na to mga master. Ayan na. Ito yung ampalaya natin mga master. Galaxy Max F one. Ang isang ganito, sixty-nine pesos lang. Ang laman niya kadalasan thirteen to fourteen seeds lang. Pero may iba din na umabot ng eighteen. Siguro yung ano yun, yung mga maliliit na buto talaga, magaan yung timbang. So ayun, pag bibili kayo, matatansya nyo na kaagad. Kasi dito pa lang, ang average na laman niyan thirteen to fourteen seeds lang. Tapos, ah, tatanim na natin yan. Huwag na patagalin yan. Bali ito mga master, mag-abono na tayo ng ampalaya natin. So ang ampalaya natin, fourteen days. Yan. Medyo madamo pa, hindi ko pa nalilinis eh. fourteen days na to mula pagkatanim. Oh, ang tagal kasi tumubo ng ampalaya. Halos anim na araw hanggang pitong araw bago tumubo. Ayan. fourteen days. Ayan. Abono tayo, yung abono natin, normal na timpla na to. Kalahating kilo katumbas ng sixteen liters na tubig. Tapos yung sukatan natin, itong plastic na to. Kasing ano to, ang sukat nito kasing sukat ng lata ng sardinas. So ito na, mag-abono muna tayo. Ganyan lang karami, then buhos direkta sa puno. Yan. Nasa twenty, twenty-six days. Yan. Ito. Yan. Yan na siya kalaki. twenty-six days. Mula pagkatanim yan mga master.
twenty-six days. Naghihingi na ng akyatan. Hindi ko pa nape-prepare yung akyatan. twenty-six days. Ito, hindi twenty-six to. Late ito ng ano, sampung araw. Mga nasa seventeen to eighteen days pa lang ito. Nagkaubusan kasi ng binhi, walang mabili. Kaya nangyari, ah, nahuli ng sampung araw. Balag tayo mga master. Wala palang balag sa ibabaw. Ngayon yung mga bunga. Pag ganito, ganitong status, normal yan na ganyan lang kalalaki yung bunga. Yan. Ang kailangan dito, uh, actually nakapag-pruning na ako dito eh. Kaya wala kayong makikitang talbos dyan. Sa pag-pruning, ako ang style ko sa pag-pruning, pagtanggal nung talbos, ito, ito yung buho. So may galing dyan sa buho, dyan napapatong yung balag eh. Uh, ito, itong sanga na to. Pangatlo, galing sa buho. Ito na yung pwede ko nang buhayin to. Papalaguin ko na yun. Papagapangin ko dyan sa balag. Itong nasa sumunod sa kanya na nasa baba. Yan. Tatanggalin natin yan. Lahat ng yan. Hanggang doon sa puno. Ito kasi, itong bawat paklang ng dahon na yan mga master. May lalabas na talbos yan dyan. Hindi lang sabay-sabay talaga lumalabas. So, yan. Yan, normal yan na ganyan kalaki yung bunga pag ganitong edad pa lang.
Pag nasa ibabaw na, dito na sa, ba-, sa taas na to, andyan natin makikita yung, yung malalaki, yung magandang klase na bunga sa ibabaw. Pag sa puno, hindi talaga kayo makakakita ng malaking bunga dyan. Kadalasan isang dangkal lang yan. Mataba lang yung katawan, pero yung haba isang dangkal lang. Ang kulang dito mga master, bukod sa balag, ah, cultivate. Ayan o, yung puno niyan. Hindi ko pa ito na-cultivate eh. Ito yung butas ko nung tinanim ko to. Nasa walong pulgada yung laki ng butas. So, i-cultivate ko pa yan. Paikot mga isang talampakan yung lapad ng cultivate natin para makagapang ng maayos yung ugat ng ampalaya. Mabilis lumago yung puno. So, yun lang mga master. Update ko na lang kayo ulit sa susunod. Yan.